Good morning, Boss Joel. Wow! May bago, piano. Pero dito muna tayo sa bike.
25, 25.
2.5 guys, Japan bike, no?
Stock na, gagamitin mo na lang to.
Oh, stainless, oh, suwabing-suwabe, no? 2.5? Oh, 2.5 guys, dito sa bike na yan, no? Japan. Diyan sa piano mo, 2.5 din.
25.
Oh guys, sa mga nangangailangan nyo, no? Piano, 2.5 lang. Diba? Dami latag ngayon dito guys, oh. Talagang pabonggahan dito. Paramihan ng mga suki, mga idol natin. Oh. Oh, yan 2.5 sa piano guys, oh. May stand na, oh. 2.5 lang. Oh, piano 2.5. Okay. Oh, sa mga nagko-content diyan, no, ng kanta. Pwede pwede yan. <laughs> Oh. Yan, 2.5 ah, piano. Ayo. Boss Joel, magkano dito? 50. Oh guys, 50 dito, oh. Ano ba to? Ano tawag dito? Yung ano, steamer. Steamer. Oh, steamer guys, 50 pesos lang, oh. Steamer ah. 50 oh. Kompleto guys, may cord siya. 50 pesos lang. Oh. 50, saan ka pa? 50 pesos. Oh my God, ah, bigat. Eto, Boss Joel. 50. Ay, sa'yo, idol. Magkano? Ganda, oh. Kano benta mo? 100 lang. Oh guys, dito, 100, ang bigat. Sinaunang ano to? Ano ba to? Tanso o bakal lang? Bakal, no? Pero sinauna. Oh guys, antik na to.
Kunin mo na yan. Hindi yan, dala mo sa bahay.
Oo nga, oh. 100 lang.
Pwede pakuluan niya, pwede alagaan.
100. Boss Joel, dito sa blower. 100 guys, dito sa blower, oh. Oh, yan. 100 lang. No? Oh guys, keyboard. Dito, Boss Joel. Ah, sa'yo, magkano? 100 din. Oh guys, lahat dito na ano ni idol natin, ha.
Ayun yung kasama niya, no? Yung maliit.
100 lang. Ah, ito. Ah, kasama pala to guys dito sa keyboard. Yung isa, yung mouse na to. Yan, magkasama 100. 100 lang dito, no?
Sa'yo pa rin to sapatos. 500. Oh guys, sapatos 500 oh. Tandaan guys, sa speaker na yan oh. 8 ohms. Yan.
40 na lang yan, 40.
Oh, sandaan lang ha.
Pulutan.
Oh, babayaran na yan guys ha. 50 pesos lang oh. Steamer no sir? Steamer. Kwenta. Oh, Boss Joel, babayaran ni sir. Susuki mo to eh. Sir, shout out po. <laughs> Idol, magkano dyan? 300. 300 pala yun oh.
Kaya walang sticker.
Kulang. 100 no?
Butas na yung ano.
Oh, shout out sa buyer ni Boss Joel dyan. <laughs> 100. Basta si Boss Joel, pag ano, talagang binibigay kaagad eh, no? Dami tao, oh. May shout out po tayo dyan.
Shout out sa asawa ko.
Oh, taga saan po kayo?
Pandacan.
Pandacan. Oh, sir, sa ano? Panoorin niyo po to kay Khobuntin Vlog sa YouTube channel natin. Salamat po. Support niyo po kami. Pandacan si sir, ha.
Burato na kamura.
Ano tatak? Ano tatak? Gucci. 200 guys sa shoes, oh. Yung white na yan, 200. Yan, snail drum. Oo nga, no? Oh, 200 lang, no? Sa mga pantalon mo, bago yan, ah. 50. Jacket. 50. 50 sa mga jacket. Yan. 50 rin sa mga pantalon. Etong balat na shoes. 500. Oh, balat yan guys, oh. 500. Sapatos na yan, 500. Sa mga pinggan mo, 50-50 bawat isa. Oh guys, dami nito, oh. 50 pesos ang isa, oh. Oh, 50 pesos lang yan, ha. Oh, 50-50. Yan, oh.
Boss, oh.
Alin yan, sir?
Sa Mandaluyong.
Pwede ko po kayong kunan.
Hindi, hindi Mandaluyong. Huwag na.
Ayun, <laughs> shout out na lang
Kami, Quezon City kami galing.
sa Gate, Quezon City. So namili sila guys ng ano kasi mapapakinabangan po ng malaking ano yan, pakinabang, no? Pag may handaan, no? Oh, yan pang family. Shout out na lang po sa inyo sir sa taga Quezon City. Ayaw pakuha ni sir. <laughs> Ayan, shout out. Oh, idol. Dami niyong customer ngayon ah. <laughs> 100. 100, no? 1.5 daw. O 150. Ha? 50 pesos dito guys, oh. Sa ano na to, rechargeable Firefly. 50 pesos. Ayan guys, 50 pesos lang. Oh, sa mga mainit niyan ha. Kwenta lang. Ayun yung mga friend natin dito. Oh, shout out dyan. Oh, yun oh. <laughs> Oh, sa mga nangangailangan ng mga pinggan, no? Mga pinggan, sapatos, pantalon, jacket. Yan. Punta na kayo dito guys, oh. Mayroon pa yung ano, piano. Oh, sa mga nagko-content ng kanta diyan, pwedeng-pwede yan. Gusto nyo naman magbike? Oh, yan, meron bike, 2.5 dyan. Ito pa guys, oh. Sa mga 20-20 rito. 20. Sa mga ganito. Ito, ganito.
3 for 100.
3 for 100 dito guys, oh. Oh, saan ka pa? Eh, yung mga ganito natin.
20 na lang din.
20 ang isa. Oh, 20 ang isa nito, no? Oh. Oo nga, ayan, oh. Oh, be, oh. 20 pesos lang to guys, ha. Pang-shot puno, Red Horse Beer. <laughs> Oh, ah. Dito, ganito din.
Ayan, 45.
45 ang isa. Oh guys, 45 ang isa dito. Sa ganito. Oh, dami nito, hindi mauubusan to, maraming stock. Dito, ma'am.
Ayan, ano na lang, 20 na lang isa.
20 na lang ang isa dito guys, oh. 20 pesos, no? Yan, oh. Oh, dami dito guys, hindi kayo mauubusan dito. Etong ganito.
20 na lang.
20 din. Oh, 20 pesos, ha. Eto, ma'am.
Ayan, 20 na lang din.
20 rin sa ganito. 20 pesos. Oh, ito.
Ayan, 40, 40.
40. Pwedeng lagayan ng mga ulam, oh. Oh, sa mga namumulutan. <laughs> Oh, sa mga nangangailangan nito guys, sa mga viewers natin, puntahan nyo na to dito sa Carmen Planas, no? Sa Divisoria, sa Burautan na sinasabi nila. Daming latag dito guys, oh. Mga plato katulad nito. Yan. To, katulad nito.
Ayan, 45 na lang din po.
45 dito guys sa ganito. Yan, 45. Eh, etong ganito naman, ma'am.
45 din po.
45, 45. Yung ganon.
Ayan, 60.
60 pesos guys, dyan. Yan, oh. Yung mga pansoup na yan.
70.
70 guys, dyan.
Oh, sa mga pinggan natin na ganitong kulay.
Ayan, 280 po, anim.
80 anim. Wow. 80 anim ah. So guys, dito sa mga plate na to, may mga iba-ibang kulay, iba-ibang design tayo.
50 pesos yan yung yellow na plato.
50 pesos daw sa yellow na plato. Yung katulad nito,
Yan din po, 45.
45 ang isa. Oh guys, 45 ang isa dito. So nakikita nyo naman kung paano pinupukpok to ha.
Yung alin po, ito? Ito? Ano na lang to, 180, lima.
Ilang piraso yung 180?
Lima.
Lima. Wow.
Mura na yan.
Mura na yan ha. Oh, 180, limang piraso guys oh. Oh, ito ma'am, yung ganito.
Makapal yan, makapal. Ayan, 50 na lang.
50 pesos ang isa. Oh guys, 50 pesos yan. Dami nito guys, hindi ito mauubusan ng stock dito.
Lagi meron yan.
Laging meron. Sabihin nyo lang dito sa staff natin, no? Lagi rito. Pag Sunday lang ba kayo nandito, ma'am?
Ha? Tuwing linggo, tuwing linggo.
Anong araw kayo? Tuwing linggo lang. Oo, tuwing linggo lang sila ma'am nandito. Kaya sa mga suki niya rito, Sunday kayo pumunta guys.
May bago kaming tumbler.
Yun, may bagong tumbler. Magkano dyan, ma'am?
300, 300.
300 sa tumbler. Wow, dami oh.
Yan, mga collectible yan.
Nilalabas pa lang oh. Oo. 300, no? Saan ka pa?
Plato po, plato.
Oh, guys.
Yung alin po, ito? 50 na lang. Makapal to, makapal.
50 ang isa, no?
50 isa.
Wala.
280. 280, anim.
280 daw po, anim.
Patawad na kayo ng 20. Makapal po yan.
Oh.
280 na lang, 280.
Anim.
Sobrang ano lang po yun. <laughs> 280. 280. Maganda na lang po.
Anim na piraso na yan.
Opo.
Oh.
Pwede nyo panghampas sa chismosa yung kapitbahay.
Ayan guys, ha. 280, no? Anim na piraso. Shoutout sa mga buyer ni ma'am dito, ha. Tuwing linggo lang siya nandito. Yun, shoutout kay sir. Thank you po na marami.
Thank you po.
<laughs> Oh, yun guys, bayad na yung anim na piraso. 280. Okay, shoutout tayo dyan.
Ayan, shoutout po sa mga customer ko dyan. Nagla-live po ako sa Hobby ni YP. Yan.
Yan, nagla-live po kayo.
Opo. Sa page ko, Hobby ni YP sa Facebook.
Saan? Sa Facebook. Oh, yun, tingnan nyo yung ma'am.
Search nyo lang po, Hobby ni YP.
Ah. Happily.
Hobby. Hobby ni YP.
Ah, sige. Ano natin mamaya to na maigi, ha. Oh guys, sa mga viewers ni ma'am dyan, dito sa Carmen Planas, no? May page po siya sa ano, Facebook.
Facebook.
Tingnan natin mamaya. Review natin tong ano.